Okay.
Wala yung lights, camera, action.
Okay na.
Oh, okay na. Record na yan.
Okay na. Ngayon, ngayon, magluluto tayo ng Bicol Express. Ang ingredients, garlic, onion, tsaka sili, tsaka karne.
Pagod din pala maging cameraman.
Ito, <laughs> ito hindi kasali kasi pinya yan.
Huh.
Igisa tayo. Yan. Bawang, maraming bawang, masarap. Bicol Express.
Saan mo natutunan yan?
Ba, sa YouTube, sa internet. Yan, pagkatapos niyan, sama na to. Sibuyas. Yan. Tapos itong karne.
Nagata ka na.
Mamaya ang gata, panghuli.
Hindi, nagata ka na nga.
Hindi pa mainit. Mapapaso ako.
Isang tasa lang nilagay mo.
Oo, mamaya. Yan.
Isang tasa lang ang nilagay mo doon.
Oo nga. Yan. Gigisahin muna ang karne. Bawang. Yan.
Oh, huwag mo na haluin. Ayan. Oh, hugasan mo na yung bagoong.
Yan.
Ba't tinati mo pa eh? Masarap yung madami na.
Basta. Yan, pwede na. I-pause mo muna. Ala. Wala pang gata.
Ay.
Nako, ang gas.
Hindi, ganyan talaga yan.
Ay, full na yan.
Mahina talaga dyan. Walang post dito eh.
Di yun, yun uli. Pindutin mo ulit yun.
Alin yun?
Yung pinindot mo muna, yun din pindutin mo yan.
Ito.